Kimpau, napaamin matapos madulas ni Paulo Avelino sa isang kulitan game nila ni Kim Chiu. Top trending ngayon at napayakap na lang talaga si Kimmy. Ito ang gustong-gusto na balita. Siyempre, Kimpau na ang topic. Kilig overload. Halos langgamin na sila. Napakaraming ganap ngayon. Busog na busog nationwide ang lahat. Tiyak bukas sa pagpasok ng aktres sa Showtime Live, labas agad ang mga asaran sa aktres. Ayon nga sa mga komento, nahawa na talaga siya kay Kimmy. Marunong nang magpatawa at gusto na niyang mag-asawa siguro. Bahay-bahayan gusto niya. Ang daming mga words ni Paulo Avelino na first time lang din nating naririnig sa kanya. Ganitong lalaki ang karapat-dapat na pangasawa ni Idol. At atat na kaming lahat na maging sila in the future. Ayon pa sa isang komento, ako isa na ring senior at halos magsing edad na sila ng eldest kong anak. Sa pagmamahal ko sa mga anak ko, parang nadagdagan ng isa. Kasi napamahal na sa akin si Kimmy. In my prayers, kasakasama palagi siya. Hindi naman perpekto pero sa attitude na nagsakripisyo sa pamilya niya, pabigyan lang na magandang buhay sa pagmamahal niya sa mga kasamahan niya rin sa trabaho. Kahit nasasaktan siya, hindi mo nakita na nagpakita ng masamang ugali. Hindi nagmumura, kaya madaling mahalin si King. God bless you, Kimmy. Ipagpatuloy mo lang ang pagiging mabuting anak, kapatid at kaibigan.